Sobrang mahal ng manok na ito mga idol. Masyadong mahal. Bihira ang mga ganitong kulay mga idol. Na parehas ang kulay ng binti niya. Pa- balance yan mga idol. Balahibo at binti, pareho ang kulay. Ayun, mga kapatid niya oh. Mga kapatid niya yung babae. Ano pa lang ito, five months. Sa Tagalog tawag dito hiraw. Pero hindi ito ang tunay. Hindi ito ang tunay na hiraw. Dahil ang hiraw mas madilaw dyan. Nag-iisa lang ito mga idol ang kulay na ganito. May lumabas na ganitong kulay sa breeding ko. Bago ito mga idol, bagong breeding ko ito. Anim na magkapatid mga idol. Hindi ko lang papakita yung iba. Alimbuyugin yung iba. Saka alisain. Hmm. First time may ganitong kulay lumabas. Mamahalin to mga idol, mamahalin. Pag nag-edad to ng mga one year, two years old. Ganda na nito. Itim ang mata mga idol, itim ha. Itim ang mata niyan. Kulay, balahibo at saka binti pareho. Balance. Kailangan mag-balance mga idol. Yung kulay dapat match yung binti at saka balahibo ng mga manok nyo para hindi gaanong dihado. Hindi gaanong ano tawag dito. Kahit anong kulay na mga kalaban, pwede siya.
Ah, ganyan ang mga manok mga idol. Gusto magkamanok na ganito, ito, binibinta ko ito mga manok ko dito. Baka gusto nyo bumili. Ito, bilhin nyo na rin. Kayo na magpresyo. Eh ako na may hindi naman gaanong nagpipresyo ng mahal, lalo na't ang bumibili ay kuwan, yung mapagmahal sa manok mga idol. Importante din kasi mga idol sa mga manok na yung kulay. Doon sa mga nagmamanok noong araw, mga old timer, mga matatanda, importante sa kanila yung kulay na tinatawag nila ay lamang ka sa kulay, malapit ka sa uh, malapit ka sa ano, tagumpay pag lamang ka sa kulay mga idol. Hindi yan basta-basta susuko basta't lamang siya sa kulay. Hindi ka iiwanan niya, hindi ka pahihiyain yan sa oras ng makipagtunggali na siya. Ganyan ang mga manok na lamang ka sa kulay. Dahil hindi basta-basta. Minsan tatakbo pa kalaban yan pag lamang ka sa kulay. Five months old lang yan. Ito pa isa mga idol. Yan ang mayahin sakang. Matindi sumugat yan idol. Matindi yan bumanat. Kumakalikot sa loob. Sakang yan, sakang. At ibang klase ang lakas mga idol. Napakalakas. Ang lapad ng likod mga idol. Bilog na bilog. Binibinta ko rin yan mga idol, binibinta. Mga manok rito pambinta. Kasi wala akong panahon para mag kuan, pupunta sa galyera. Unang-una, wala akong pera. Kailangan mo ng pera dun eh. Kaya pambinta na lang to para magkapera ako.
Eight months mga idol. Nag-iisa lang din to, kulay nga ganito. Gaya ng sabi ko sa inyo, sakang yan. Sakang. Kumakalikot sa loob pag tumama mga idol. Ganun katindi ito. Bulto. Ang lapad ng likod, bilog. Swerte ang makadala nito. Ah, pakaswerte mga idol. <laughs>